Umarangkada na ngayong araw ang dry run ng zipper lane sa southbound lane ng Katipunan Avenue sa Quezon City. E nabawasan naman kaya ang traffic doon? Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Sinimulan na ngayong araw ng MMDA at Quezon City LGU ang dry run ng zipper lane para sa mga sasakyan na dumadaan sa southbound lane ng Katipunan Avenue, Quezon City. Bagay na ikinatuwa ng mga motorista. Anila kahit papaano raw ay maiibsan ang bigat ng daloy ng trapiko sa naturang lansangan na karamihan ay papasok sa mga eskwelahan.
So okay siguro yan, para dito sa kanan, maluwag. Oo, kasi masikip dyan. Yung sakop nila 3 lanes dyan eh.
Mas maganda yun, sir, para ano sa traffic. Kasi lagi traffic talaga dyan.
May dalawa itong exit. Isa sa harap ng La Vista Subdivision Gate sa Mangyan Street, papunta sa Gates 5 at 6 ng Miriam College. Habang ang isa naman ay sa kabila na nasa harap ng Miriam College, Gate 3. Nauna na rin sinabi ng MMDA na tinatayang nasa 10,000 sasakyan ang dumadaan dito sa kahabaan ng Katipunan Avenue araw-araw. May mga nakadeploy din na uniform personnel sa kahabaan ng Katipunan Avenue na kinabibilangan na nasa mahigit 20 tauhan mula sa QCLGU at MMDA para gabayan ang mga sasakyan sa pagitan ng zipper lane at ng U-turn slot para sa mga motoristang balak kumaliwa sa CP Garcia Avenue. Ayon naman sa lokal na pamahalaan ng Quezon City, accessible ang nasabing zipper lane mula alas 6:30 hanggang alas 8 ng umaga tuwing weekdays maliban sa holidays. Samantala, pinag-aaralan na rin ng MMDA kung paano maiibsan ang inaasahang bigat ng trapiko sa EDSA, C5, Balintawak at Commonwealth, lalo ngayong ber months. Joshua Garcia, para sa Bayan.